Hello guys, good afternoon. So, three P M na dito sa Saudi. So, galing ako second floor sa kwarto ko. So, natu- nakatulog ako <laughs> habang yung alaga ko is nasa tabi ko na ano, nanonood siya ng ano, ng tablet. So, magkape tayo guys. Init tayo ng tubig. Ayan. So, mga one P M kanina dumating yung dalawang alaga ko. Tapos, kumain lang sila guys ng patatas. Tapos, ayun, natulog na yung amo ko. So, bukas guys, walang pasok dito sa Saudi dahil National Day bukas guys, September twenty-three. So, September twenty-three ang National Day dito sa Saudi. So, wala silang pasok bukas. So, bukas ng gabi is lalabas kami, sabi ni Madam. Dahil tuwing gabi yan, gabi talaga yung ang alis nila guys. Tapos ano, may dala silang ano, bandila, watawat ng ano, ng Saudi guys. So, nakabili na si Madam ng ano guys, yung wataw, ma, ano, watawat, bandila sa ano, bandila ba? Yung maliit lang guys. Dalawa. Yan, yun yung dala ng alaga ko guys. Bukas ng gabi lalabas kami. So, ano tayo bukas? When, eh? Tuesday? Tuesday. September twenty-three. So, Wednesday, may pasok na sila. Ano guys, isang araw lang yung holiday dito guys. Isang araw lang, wala silang pasok. Pero sa Wednesday, may pasok na sila. Wednesday sila may ano, parang may party-party sa ano, sa school nila guys. Dahil bukas nga is holiday, walang pasok. So, sa Wednesday na yung ano nila, sa school. So, bukas ng gabi sa labas kami. Pero kahit lalabas kami yan bukas guys, siguro maaga din kami lalabas bukas kasi kailangan mga nine or ten nasa bahay na kami kasi kailangan yung dalawang alaga ko is matutulog sila ng ma- maaga guys dahil kinabukasan may pasok nga sila. Kasi parang may ano sila, may kaganapan sa school nila guys sa Wednesday, September twenty-four. So late na yung ano nila guys, late na yung parang may kaganapan sila sa school guys dahil bukas twenty-three is holiday yan. So bukas ng gabi guys is maganda yan sa labas guys. Yung mga mall, yung mga, parang mga building na malaki guys. Green yung mga ilaw guys. Kasi yung bandila dito sa Saudi is color green. So maganda yan sa labas guys bukas ng gabi. Yung mga ilaw ng mall, yung malaking, mga malaking tindahan, malaking building guys is green yan sa labas guys. Magandang tignan. Tapos sa labas is yung mga umaalis sila guys. Ano, like pupunta sila ng mga park, ganun, yung mga lugar na kung saan may nagsasayawan, ganun. May dala-dala silang guys mga ano, mga bandila. Meron nilalagay pa nga sa ano eh. Nilalagay pa guys sa kotse nila yung malaking bandila guys. Maganda. Maganda tignan. So bukas siguro mga five or six ganun siguro kami ang lalabas. So magkape tayo guys. Ang aking baso na Labubu. So ayan guys. Mamayang gabi sigurado hindi ako makakatulog. Kasi ganito ako guys, kapag nakatulog ako ng hapon, ng tanghali is nahihirapan ako makatulog pag gabi. Inaantok talaga ako guys, hindi ko hindi, hindi ko ano, hindi ko madala-dala yung antok ko kanina guys. Kaya yun, humiga na lang ako sa <laughs> sa kama, sa tabi ng alaga ko.